Ang aklat na ito ang nagdala sa akin sa nakaraan. Nakausap ko si Crispin. Gusto pang may malaman. Balik mo ako. Sino ka? Ako si Basilio. Tila bago ka lamang dito sa lugar na ito. Anong pangalan mo? Ikaw si Basilio? Tila masama ang iyong pakiramdam. Hayaan mong matulungan kita. Ako'y isang doktor. Hayaan mong tulungan kita. Hayaan mong isang Indio tumulong sa kapwa Indio. Hindi ko man natulungan ang aking ina't kapatid noon. Sa inyo lamang ay makatulong ako. Bakit? Ano bang nangyari sa'yo? Nabaliw ang aking ina dahil hindi niya nakayanan ang mga pagdurusang sinapit ng aming buhay. Namatay ang kapatid ko sa kamay ng sakristan mayor at ng kura paroko ng bayang ito. Pintangan siya magnanakaw. Wala akong nagawa. Dahil sa kamusmusan ko noon, wala akong laban sa kanila. Kaya pinangako ko sa sarili ko na iaahon ko ang sarili ko. Mabuti na lamang nandiyan si Kapitan Tiago. Pinag-aral niya ako. At nakatapos ng kursong medisina. Naging maayos ang lahat. Natuto akong umibig. Nakilala ko si Huli, ang aking kasintahan, ang babaeng pinakamamahal ko. Ngunit sa kasamaang palad, namatay si Huli. Pinagnasaan siya ni Padre Camorra. Hindi niya nakayanan. Tumalon siya sa bintana at kanyang kinamatay. Ito ang kapalaran sa akin. Mula ng pagkabata, dusa't hirap ng aking naranasan. Namatayan ng ina at kapatid. Ngayon naman, ang babaeng pinakamamahal ko, nang dahil sa mga mapagsamantalang mga Kastila.
Brenda, gaganti ako. Sasapi ako sa mga rebelde. Ipaglalaban ko ang aking karapatan. Ipaghihiganti ko ang aking kaapihan. Para sa aking ina, para kay Crispin, at para kay Huli. Inalulungkot ko ang nangyari sa iyo. Pero huwag ka nang sumama sa mga rebelde. Delikado, Basilio. Huwag na, Basilio. Basilio, huwag na. Ha? Basilio.